Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk nga daw ni Coach Steve Kerr ang buong Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging final game ng Los Angeles Lakers kontra sa Indiana Pacers sa in-season tournament. Katulad nga mga katrops, nang napag-usapan natin noong nakaraang araw, matapos ngang matalong muli ang Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Oklahoma City Thunder ay bumagsak na nga sa 10 wins at 12 losses ang kanilang kasalukuyang record kung saan nananatili pa rin nga sila sa ika-11 sa standings ng Western Conference. Kaya maging ang kanilang head coach nga na si Steve Kerr ay nagsisimula na rin namang mapaikan sa ipinapakita ng kanilang buong koponan. Ayon pa nga sa naging pahayag nito sa harap ng media sa kanyang post-game interview, naniniwala nga siya na sapat pa rin naman nga kahit papano ang kanilang line-up para manalo ng kampyonato ngayong season. Ngunit kung ipagpapatuloy nga po ng kanilang koponan ang kanilang mga ginagawang turnover ay sigurado nga daw po na magsusunod-sunod pa ang kanilang mga pagkatalo. Kaya hawak na nga po ng kanilang koponan kung ano ang kanilang magiging kapalaran sa kanilang mga susunod na laban. Well, nakita rin naman nga niya ang kanilang line-up na nanalo ng kampyonato noon ngunit sadyang hindi rin naman nga sila naglalaro ngayon bilang isang kampiyon. Kaya kailangan na kailangan nga talaga nila na ma-figure out kung ano ang solution sa kasalukuyang problema ng kanilang koponan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging finals game ng Los Angeles Lakers kontra sa Indiana Pacers sa in-season tournament.
Katulad nga mga katrops, nang inaasahan naging mainit nga ang simula ng kanilang finals game, sadyang mas nauuna lamang ang nakakalamang ang Lakers sa umpisa ng kanilang laban dahil mas agresibo sila pagdating sa pagsasalaksak sa ilalim ng basket sa pangunguna nina Anthony Davis na nagdodomina ulit sa rebounding at Austin Reaves na nagkaroon mainit ang shooting matapos siyang magtala ng 22 points sa first half. Sinamahan rin naman nga sila ni LeBron James na todo kayod pa rin naman sa kanyang mga ginawang drive. Naging matagumpay rin naman nga ang Lakers sa pagdepensa kay Tyrese Haliburton matapos itong gumawa ng dalawang airball 3 sa first quarter. Ngunit hindi rin naman nga basta-bastang nagpatambak ang Pacers gayong sinubukan rin naman nga nilang makadikit sa score ng Lakers sa halftime sa pagiging agresibo ni Obi Toppin at Aaron Smith. Pero sa pagpunta nga ng second half ay mas nauna na naman nang nakalamang ang Lakers sa pag-takeover na nina LeBron James at Anthony Davis sa pag-drive basket at sa pagsungkit ng foul, although malamig pa rin naman ang shooting ng Lakers sa three-point line ay binabawi rin naman nga nila ito sa kanilang mga ginagawang inside points at sa kanilang napakahigpit na depensa sa perimeter at sa ilalim ng basket.
Ngunit hindi rin naman pumayag ang Pacers na makalamang ang Lakers ng malaki gayong ginawa pero naman nga ni Tyrese Haliburton ang kanyang makakaya upang makadikit sa kanilang laro, sadyang hindi pero naman nga ito naging sapat para manalo gayong naprotektahan pero nga ng Lakers sa pangunguna ni LeBron James ang kanilang kalamangan hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro. Kaya dahil nga sa pagkakapanalo ng Lakers kontra sa Pacers ay sila na nga ang itinanghal bilang kauna-unahang kampiyon ng in-season tournament at makakatanggap ng 500,000 ang kanilang bawat player.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.